Mga kabutcher, yung mga nagtatanong sa akin kung anong trabaho ko pala dito, ito, more in kambing kami, ito yung dalawang kambing, tsaka ito isang tupa. Kaya yung mga gustong matutong mag-ano dyan, panoorin nyo lang kasi pag nandito na kayo, medyo marunong na kayo maghiwa-hiwa kasi napapanood nyo. Karamihan trabaho na yung kami dito, tupa lang, tsaka ano, may baka. Pero mas maraming kambing, mga kabutcher, kaysa baka. Kaya yung mga gusto naman nag-training, mag-focus na lang kayo sa deboning ng baka, mga kabutcher, kaysa sa baboy. Kasi yung mga nagtatanong sa akin kung saan bansa yung anong pagtitrainingan nyo, depende sa bansa yun kung saan kayo mag-a-apply. Kasi pag sa Europe kayo, hindi kayo doon ano, yung meat cutting doon. Alam ko, puro deboning talaga doon. Tulad ng Australia, Canada, UK, puro deboning kayo doon. Kaya maganda pag-aralan nyo talaga yung pinaka the best na option. Tips ko sa inyo, mag-ano kayo ng baka, mag-deboning. Yun ang pagtrainingan nyo kaysa sa meat cutting. Kasi tulad dito sa amin, dito kami, centralized kami dito sa bansang Middle East. Pero pag marunong ka sa mga cutting na dito, automatic matutunan mo lang yan. Pag sinabing centralized kayo dito, mga kabutcher, marunong kayo maghiwa ng tupa, kambing, baka, tsaka yung mga magmarinate, matutunan nyo. Pero okay lang yun, mga kabutcher, basic lang yan. Pag nandito kayo, halos 3 to 6 months, matutunan nyo yan. Kasi pag nandito kayo, hindi naman kayo talaga isasalang agad sa mga ganitong trabaho. Eh, ano muna kayo, parang basic training muna kayo. Pero pumapatak na yung sahod nyo, mga kabutcher. Naka-on duty na kayo nun. Kaya, nakita niyo yung mga ginagawa ko. Yun lang magiging trabaho nyo dito, mga kabutcher. Tapos hanggang sa matuto kayo, bibigay na sa inyong responsibility. Every shop naman dito, mga kabutcher, mayroong senior staff. May mga marurunong na talaga. Hindi kayo pwedeng kayo lang ang mag-aano dito kasi tulad niya, magdi-display kayo, mga kabutcher. Hindi kayo alam mag-display sa counter. May mga production pa to. Hindi pwedeng gaganituhin lang ito, mga kabutcher. Kaya, payo ko sa inyo, pag magbansang ano kayo, bansang Middle East, meat cutting ang pag-aralan nyo. Pero mas maganda kahit ano, deboning na lang pala. Yun ang pinakamagandang tips ko sa inyo, deboning. Yan, katulad niyan, may mga size-size ng mga pag-cut niya ng half. Tapos ito, lalagariin ko pa ito sa lagare. Pakita ko sa inyo mamaya. Yan. Kita niyo yan, mga kabutcher. Yan yan. Yung tupa, iba rin yung pinakasukat-sukat ng hiwa niya kasi yung tupa, kukuha dito tayo ng lamb chops. Pag kumuha ng lamb chops, ito, iba rin yung hiwa nito sa kambing. Ayan.
Yan. Pero mas maganda talaga, mag-training kayo dun sa ano, mga kabutcher, sa deboning. Yun ang mapapayo ko sa inyo. Okay? Sarado pare.